Welcome back to my channel, Madiskarting Pinoy. Meron naman akong maibigay sa inyo na kunting kaalaman. Para ipagpatuloy ko ito, gusto ko sanang i-subscribe nyo naman yung channel ko. Kung may mga katanungan kayo, comments. And then click the button to notif-, to notify sa mga susunod ko nga video. And share if you want. Okay, now proceed. Subong, may tudlo ko nga gamay lang nga ideya kung paano paganahon, paandaron, paano i-on, paano i-operate ang generator in case of emergency. Like may bagyo, brownout, ang shortage of power, dako ina mabulig sang generator. Gani kung ikaw nga ara sa isa ka establishment, isa sa kum-, isa sa ka kumpanya, sa eskwelahan, sa simbahan, sa hospital, or sa diin nga mga environment nga gaobra ikaw, dako ni siya nga bulig sa environment kung kabalo ka mag-operate, kabalo ka magpaandar, kabalo ka mag-on. Okay, subong tudloan ta kamo sang basic operation kung paano siya paandaron, paano siya i-on. Okay, let's watch this. Subong may ara kita nga Phil Power Group nga nag-install sini nga generator. Ini, amo na yung generator. May siya cover ni. Okay, tudloan na kamo sang first na operation niya. Subong i-open ta ang iya nga door. Ari, nan, open ta ni. Buksan. Okay. Then, i-on ta ang iya nga ignition switch. Amo niya nga ignition switch. Amo niya ang ignition switch. Okay. On. Okay. Lantahon nato ng iya nga fuel kon ara pa sa capacity iya nga mapaandar ya ang generator. Ara pa siya sa mga ano siya, mga lapaw-lapaw lang siya sa one half. Okay pa na siya. It means dako iya tangki nimo. Ti ara pa siya sa lapaw-lapaw sa one half. Kung mag-zero na siya, it means hindi ni siya magana kay wala na sa sang fuel. And then check first the module. Ang amo ni nga module is auto start controller. Model ya is five one one zero.
Gintagingan ko ni siya para mabalaan sang next nga shift nga ga-duty sa akon. First, hulaton ta gid magandar ang module kag gasiga ang stop. Sa amo lang niya nga ano ah, nga module ah, sa iban nga module lain eh. Wala kabalo kung ano ang ilang nga operation, kung paano siya paandaron. Pero sa amo ni nga module, tudloan na kamo kung paano siya paandaron. Tigasiga na ang stop. I-on naton ang pinduton naton ang manual. Okay, nagsiga ang manual. And then, i-push man naton ang start. Okay. Nagandar aton nga generator. Nan. It means, pwede na siya ma-transfer ang power once nga nagsiga na ang source. Thank you for watching. Follow for the next video. Thank you.